Welcome to Ebong Travel Vlog. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates.
Yan, magandang hapon mga bongs. Magandang tanghali sa inyong lahat. Ang oras man napanood yung aking video. Hey! Tayo mag-ikot mga bongs. Dito ako ngayon sa ano, Mount Pulag. Iikot tayo dun sa bundok. Hey, sobrang lamig. Ayan mga bongs, harap natin yung camera. Yan. Malamig. Ikot tayo dito sa kabilang bundok. Hey! Ano? Ayan na yung pag ko. Yan, oh. Diyan yung pan ko. Ikot tayo dito. Pasyal tayo. Oh, matagos yung lamig sa ano. Matagos yung lamig. Ay, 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 ay. Dito ko ngayon sa Mount Pulag. Ah, bongs. Ito yung lugar, oh. Hmm. Ayan na yung pag. Atay, sobrang lamig. Atay doon. Ayan, may mga tao rin dyan, oh. Yan. Whew. Yung atok ko bong siya, no? Yung puti. Yan yung atok. Yan, yan, papuntang Baguio. Ang Baguio, nandiyan sa ilalim ng araw. Ay, ulap ko. Yan.
Ayan yung bugyas niya sa baba. Ay, pupuntang Atok. Ganda ng ano, araw, no? Sikat, no? Yun, lubog na yung araw. Ay, sa baba, oh. Natabunan na yung araw sa ulap. Yan na, nagdilim na, nagdilim na. Yung araw. Yan na. Shhh. Oy, nandito na ako sa Pulag. Yeah. Oh, di ba? Kita yung araw, mga bongs. Tingnan yung araw. Ah, natabunan na. Ay, yung paligid, oh. Huh, sobrang lamig na. Oh. Hindi na to biro. Hey. Yung carrots, mga kabongso. Yan. Yung carrots.
Ay, pagmasdan mo ang araw, unti-unting lumulubog. Ayan na, nawala na, nawala na, nawala na. Hamog lang pumalit. Wala na. Wala nang araw. Ah, punta pa tayo dun sa, sa baba. Ayan, nandun sa baba. Eh, mga karot sa mga pananim na dito. Hindi na makita yung kabilang bundok. Ayan o. Ayan yung bulaklak o. Anong, anong bulaklak yan? Ito yung isa o. Ayan. Grabe yung hamog. Grabe yung hamog dito. Ito yung lugar na pinakamataas. Ito yung pinaka-last na pinupuntahan ng tao. Pagkatapos nito, ito na yung lugar na yung kung saan nag-hike. Ito yung pinakasentro, yan o. Makita nyo sa ano ko, sa <clears throat> sa thumbnail ko. May lake pa oh, may lake. May lake pa sa baba. Mas marami dito ano, carrots ng pananim nila. Saka yung repolyo, oh, ayan oh. Hindi na makita yung kabilang bundok, yung atok, hindi na makita. Buti pa kahapon, medyo nakita ko pa yung kahapon. Ngayon, pangalawang araw ko dito. Wala na, wala na akong makita. Ayan yung isang uh, homestay oh. Ayan, maraming van. Ayan. Ayan yung mga homestay. Ayan.
Ang dami ng ano to, mga building, ang mga ano na rin eh. Mga simento na rin yung halos mga bahay. <clears throat> Ang layo ng pinanggalingan ng buhangin yan. <laughs> Sobrang lamig dito mga bongs. Ano siya? Uh, negative twelve. Yung lamig. Ayan. Punta tayo dito sa ano. Punta tayo dito sa yan. Wala ka na makita, no. Puro na hamog. Yan lang makita mo rito, yung mga carrots. Sa yung bundok na yan, yung kabila. Ayun sa taas. Yan ang makikita mo. Doon, wala na. Puro na hamog. Ito sa kabilang ano, gilid. Pinuntahan ko kahapon.
Wala, nabalot na. Nabalot na sa hamog. Tinamad kasi ako mag-ikot kasi huwag nito. Wala akong kasama. Niritan lang kasi ako dito kaya hindi ko kilala yung mga sakay. Hmm. Marami yung ano, bu ang baba oh. Dito rin ako kahapon, ng hapon. Yung araw. Ngayon man wala na mo makita. Puro namog. Dito na sa taas makita oh. Ha. Picture muna ako sa ano, hamog ah. May nagmotor oh. May nakaservice na dito. Kalsada pa dun yung papunta sa baba to mga mogs eh, no. Picture muna ako. Yan. Yan naman yung akom ko, yan. Yan accommodation namin dito. Ayan yung van ko. Oh, sobrang lamig talaga dito.
Ayan, bye-bye na mga bongs. Hanggang dito na lang. Ayan, bye-bye mga kabongs. See you. Bye-bye. I love you. Thank you mga bongs. Bye-bye. Maraming salamat po sa inyong pagpanood sa aking mga video. Bye-bye.